Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries ngayong Enero 23, 2025. Ngayong araw ay nagdadala ng enerhiya na naghihikayat sa Aries na maglaan ng oras upang pagnilayan ang kanilang mga kamakailang tagumpay. Sa gitna ng mga hamon at pagsisikap, huwag kalimutang yakapin ang init ng iyong mga nakamit. Ang bawat tagumpay, gaano man ito kaliit o kalaki, ay naglalaman ng kwento ng iyong dedikasyon at determinasyon. Habang tinatamasa mo ang tamis ng mga tagumpay na ito, hayaang punuin ka ng pagmamalaki at layunin sa buhay. Ang araw na ito, Huwebes, ay nag-aanyaya sa iyo na huminto pansamantala, upang mapagtanto kung gaano kalayo na ang iyong narating. Sa pagninilay na ito, bubuksan mo ang mga pintuan ng mas malalaking posibilidad na naghihintay sa iyo. Habang tinatahak mo ang araw, bigyan mo ng pansin ang malalim na epekto ng iyong pasyon sa iyong mga iniisip at kilos. Ang lakas at determinasyon na dulot ng iyong maalab na damdamin ay isang mahalagang aspeto ng iyong personalidad bilang isang Aries. Ngunit mahalagang kilalanin din ang balanse ng lakas at pagninilay. Sa pamamagitan ng pag-amin hindi lamang sa iyong mga lakas kundi pati na rin sa mga hamon na iyong hinarap, mas malalawak ang iyong pananaw sa iyong paglalakbay. Sa sandaling ito, maaaring mapagtanto mo na ang pagkilala sa iyong sarili, kabilang ang mga kahinaan, ay isang susi sa tunay na tagumpay. Sa paglalakbay ng buwan sa Scorpio, maaaring maramdaman mo ang lalim ng iyong emosyon na tila mas lumalalim pa. Ang heightened na emosyon na ito ay nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang pinakapuso ng iyong mga hangarin. Hindi lamang ito tungkol sa simpleng pagnanais, kundi sa mas malalim na pag-unawa kung bakit mo hinahangad ang mga bagay na iyon. Ang ika-negatibo 24 na araw ng buwan na ito ay nagpapalakas ng ideya ng paghahanap ng kagandahan, kahit sa mga mahihirap na sandali. Ang mga pagsubok ay hindi kailangang maging hadlang, kundi maaaring maging tulay patungo sa mas malalim na pagkaunawa at mas mataas na ambisyon. Bigyan mo ng atensyon ang iyong nararamdaman, ngunit mag-ingat na huwag itong i-project sa mga tao sa paligid mo. Tandaan, ang iyong emosyon ay iyong gabay, hindi dapat maging kontrol sa iyong mga relasyon.
Sa araw na ito, yakapin mo ang mga misteryong hatid ng kapalaran. Ang mga ito ay may dalang mensahe na magtuturo sa iyo sa tamang landas sa gitna ng mga kalituhan. Ang balanse ay mahalaga, i-channel ang iyong maalab na espiritu sa pagkakaunawaan kaysa sa hindi pagkakaunawaan. Sa ganitong paraan, ang araw ay hindi lamang magiging isang karaniwang Huwebes, kundi isang pagkakataon upang lumago sa personal na antas. Ang kaalaman tungkol sa iyong mga pasyon at layunin ay magbibigay liwanag sa iyong landas, na magdadala sa iyo sa mas malalim na koneksyon sa sarili at sa mga tao sa paligid mo. Habang lumalalim ang gabi, pagnilayan ang mga aral ng araw. Ang bawat sandali ng introspeksyon, ang bawat damdamin na iyong niyakap, ay nagiging bahagi ng iyong kwento. Ang enerhiyang dulot ng Scorpio at ang inspirasyong hatid ng Lunar Day na ito ay nagtutulak sa iyo na huwag lamang manatili sa kung ano ang madali at pamilyar. Maglakas loob kang tahakin ang mas malalim na aspeto ng iyong sarili, sapagkat sa pagyakap sa mga ito, matutuklasan mo ang tunay na lakas at kagandahan ng iyong pagkatao. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat. Sa kabila ng mga hamon, ikaw ay nagkaroon ng pagkakataon upang mas kilalanin ang iyong sarili. Ang araw na ito ay nagpapaalala na ang bawat damdamin, bawat pagkilos, at bawat sandali ng introspeksyon ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin. Yakapin ang apoy sa iyong puso, Aries, at gamitin ito bilang liwanag na maggagabay sa iyo sa mas maliwanag na bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.